Sisi po ba kayo na nakipag-tandem kayo kay President Bongbong Marcos?
Hindi man ako ni-request ni VP Leni na tumakbong <laughs> Vice President niya. No, hindi ko pinagsisihan yung pagtakbo ko as Vice President. And hindi ko din pinagsisihan na nakipag-tandem ako sa kanya. I'm sure merong rason ang Diyos kung bakit ako nilagay dito sa upuan na ito sa ilalim ng seal na yan. Para rin siguro sa kanya, para kay BBM or para sa bayan, hindi ko alam kung anong rason ng Diyos. Sometimes, or all the time, hindi natin nakikita ang rason ng Diyos. Nakukonect na lang natin siya kapag meron ng ibang nangyari sa buhay natin. Siguro, ano, yun yung rason para, ano, ganito, gawin ko, b***tin ko sila ng b***tin. B*** kayong lahat. Drag me to hell.
Can we say na napilitan ba talaga kayo and without yung call ni Senator Imee, masasabi niyo ba na nagamit lang kayo para lang manalo si President Bongbong Marcos sa pagkapangulo?
Napilitan, hindi. Very rational yung decision making ko sa pagtakbo as Vice President, sinabi ko kanina. Ganon din ginawa ko. Nilista ko yung positive, nilista ko yung negative. Nandun yung positive, sinabihan ko yung pamilya ko, tell me the negatives. So, ano yung isang tanong? Nagamit. Yes. Clear naman yun. Tinanong ko, bakit ako? And then she said, matatalo kami ni Leni kung hindi di nimo dalhon ang mga Bisaya. Eh, kaya nagbigay ako ng options. Bisaya tanan. De La Rosa, Bong Go, Manny Pacquiao. And then she said na hindi kakayanin. Except for Manny Pacquiao, hindi naman siya nagsabi na hindi kakayanin. Ang sinabi lang niya, nag-refuse si Senator Manny Pacquiao. So, of course, ginamit nila ako para manalo sila. Kung papabalikin ako, tatakbo kang Vice President. Lagay ko dyan, drag me to hell.